Guys, magluto tayo ngayon ng adobo sa gata na chicken. At dahil paborito ng mga bata ang patatas at carrots, kaya lalagyan natin siya ng carrots at patatas. Ito po yung ating carrots at patatas. Nakapagbalat na rin nga po pala tayo ng bawang at sibuyas. Ayan. Ayan, hahanapin pa po natin yung ating siling makupa. Ito nga po pala yung ating siling makupa at ito rin po yung ating kakanggata na ilalagay natin sa ating adobo sa gatang manok. Ayan guys, nahiwa na po pala natin ang ating bawang sibuyas, maging ang ating bell pepper. Ngayon naman ay magigisa na tayo guys. Ayan guys, nakasalang na yung ating kaserola. Ayan. Ito tayo magsasalang sa ating mahiwagang kalan. Meron na po yung konting mantika. Antayin lang natin na uminit. Saka natin ilalagay yung bawang sibuyas. Ayan guys, lagay na natin yung ating bawang. At isunod na rin natin yung ating sibuyas. Ayan. Ayan, halu-haluin lang natin ng bahagya guys. Saka naman natin ngayon ilalagay ang ating karneng manok. Ayan guys. Ay, lang. Medyo isangkutsa lang natin maigi yung ating bawang sibuyas para mabango. Ayan. Palabasin lang natin yung amoy ng bawang sibuyas. Ayan, ilagay na natin yung ating chicken. At takpan lang natin muna ng bahagya guys para magkatas yung sarili niyang katas. Ayan guys, atin nang hahaluin ang ating chicken. Ayan. <laughs> Ayan, ayan. O, diba? Ayan, lumabas na yung sarili niyang katas. Ayan. Maya-maya ulit guys.
Lagyan na natin siya ng paminta. Ayan, nilagyan na natin ng paminta, guys. Tapos lalagyan natin ng laurel. Ayan. Diyan na yung paminta at saka laurel. So, haluin lang natin, guys. Guys, ilagay na nga po pala natin yung ating siling makopa. Ayan. Ayan. Tapos ay ilalagay na rin natin ng sabay yung ating carrots at patatas. Ayan guys, ilagay na natin ang ating carrots at patatas. Para ay mag-mix na siya dyan. Ayan. Lagyan nga po pala natin siya ng konting tubig, guys, kasi kakanggata lang po kasi yung nabili natin, hindi po tayo nabigyan ng pangalawang gata. Eh, ang mga bata po ang mga anak ko po ay mahilig sa sabaw. So, kailangan po mayroon siyang kunting sabaw. Ayan. Takpan po natin ulit, guys. Ayan guys, kulo na siya. Actually, chicken curry dapat to eh. Kaso nakalimutan ko bumili ng curry powder, guys. Gawin na lang natin siyang adobo sa gata. Ayan. Ayan siya, guys. So, dahil wala tayong cellphone stand, wala tayong tripod dahil sinira ng lasinggero, ang gagawin natin ay ibababa natin muna yung cellphone natin pag nilagay natin yung ating kakanggata. Ayan guys, ilalagay na natin ang ating kakanggata. Ayan. Yan yung ating kakanggata, guys. Pakukuluin natin siya ng maayos. At titimplahan, syempre. Ayan guys, lagyan natin siya ng konting patis para malinamnam ang ating adobo sa gata na chicken. Ayan. Guys, tikman na natin ang ating adobo sa gata. Ooh, wow. Wow. Ayan na guys. Ooh, wow. Malapot na yung kanyang sabaw. Ayan, adobo sa gata. Ayan, mausok. Tikman natin guys ha. Ayan o. Tikman natin konti lang para yung mauubos lang natin.
Yummy! Sarap! Let's eat, let's eat, guys. Ayan, takpan lang natin ng bahagya bago natin hanguin. Para sigurado tayong lutong-luto yung gata para hindi po siya mabilis mapanis. Ayan, ganun po ang teknik sa pagluluto ng ginataan. Dapat lutong-luto po yung gata para hindi siya madaling mapanis, guys. Ayan. Guys, nahango na natin siya. You know. Yan. Yan ang ating adobo sa gata. Ayan. Let's eat, let's eat. Yummy, yum, yum. Thank you for watching, guys. Ayan. Kain na tayo, guys. Kain na tayo. Ayan. Luto na yung ating adobo sa gata na chicken with patatas. Ayan. Lutong-luto na yung ating patatas, guys. So, ayan. Kain na tayo. Ayan, ayan. Kain na, kain na. Kain na, guys. Ayan. Sandok lang tayo. Guys, let's eat, let's eat. Ayan po ang ating adobo sa gatang chicken with patatas and carrots with bell pepper. Ayan. Tara, kain na, kain na, guys. Kain na na. Dampot na lang po sa mga may gusto dyan. Thank you for watching. Bye-bye.